Hello, mga kaibigan! Welcome to our channel. Ngayon, lilibot tayo sa mundo ng traditional Filipino games na patok pa rin sa mga bata. Alamin natin kung paano nagpapatuloy ang tradisyon ng mga larong Pinoy tulad ng Sipa, Piko, at Patintero. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Unang laro natin ay ang Sipa. Simple lang ito pero puno ng aksyon. Kailangan mo lang ng maliit na bagay na pwedeng sipain, like a washer with a ribbon. Ang goal? Huwag hayaang malaglag ito sa lupa habang sinisipa. Watch natin ang mga bata habang naglalaro sila ng sipa. Ang galing nila, ano? Sunod naman, ang Piko, ito yung version natin ng hopscotch. Gamit ang chalk, iguguhit ang mga kahon sa lupa, at bawat player may kanya-kanyang pambato. Ang challenge is to complete the pattern without stepping on the lines. Kitang-kita ang saya, di ba? Next, tignan natin ang Patintero, also known as Harang. Taga. Sa game na to, may team na it na magtatangkang harangin ang ibang players para hindi sila makatawid sa kabilang side. Exciting ito kasi kailangan ng strategy at speed. Napakasaya ng mga larong ito, hindi lang sa laro mismo, kundi dahil din sa pagkakaisa at teamwork na ipinapakita ng mga bata. Ang mga traditional Filipino games tulad ng Sipa, Piko, at Patintero ay reflection ng ating culture at traditions na patuloy nating pinapahalagahan despite sa dami ng modern distractions. Maraming salamat sa panonood, mga kaibigan. Sana na-inspire kayo na ituro at ipalaro ang mga traditional Filipino games sa inyong mga anak o pamangkin. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, at click ang bell icon para updated kayo sa mga susunod nating adventures. Hanggang sa muli, paalam at keep having fun!